Hello guys, andito tayo sa dati naming bahay bago lumipat ng ibang lugar. Ayan, puntahan natin ito. Ito ay printed na hagdan dito sa Kennedy Town. Ayan, pwedeng mag-lift doon. Ayan, dyan sa tapat ng lalaki. Lift yan, paakyat. Pero maghahagdan tayo. Ayun, may lift na paakyat na oh. Maghahagdan tayo. Let's go! Ayan, oh, oh. Taipak Terrace. Taipak. May paakyat pa dito. Paakyat pa dyan. Tapos dito. Ayan. Akyat pa ulit. Ayan, sa kabila, ang dati naming bahay. Belcher Hills. May sky, ano din dyan? Sky viewing. Hindi pa ako nagba-vlog noon. Ayan, andito na tayo sa taas. Ayan, dito na tayo sa taas. Paakyat pa dun, tapos lipat na sa kabilang, Sai Ying Pun na yun yata, parang Sai Ying Pun na. Ayan, talagang flowers everywhere. Pakita ko yung inakyat natin. Itong mga bahay. Ayan, dyan tayo umakyat. Dyan. Doon naman ang park. Doon sa may mga kotse na doon. Park na yan. Kennedy Belcher Bay Park. Ayan. Dyan. Doon sa mga punong kahoy. Ayan. Okay, diretso tayo. Diretso lang, guys. Akyatin natin ang hagdan na ito. Mataas to eh. May paliko pa na hagdan. Ayan. Ito mga bahay. Hindi ko alam kung lumang style na to na bahay kasi mabababa lang siya.
Nung may summer class ang alaga ko, ito lagi inaakyat namin araw-araw. Ay, ay. Mataas. Ayan, Chung Lin Terrace. May hagdan ulit dyan, oh. Hagdan ulit. Tapos, Central and Western District Council. Ayan, pwede kang mag-rest dito pag naghingal-hingal na. <laughs> Tulad ngayon, hinihingal na. Pwede rin doon. Patibayan ng tuhod. Kasi aakyatin mo mataas na mga hagdan. Ayan. Ginagawa o nire-renovate lang to. Renovation lang siguro. Kasi luma naman na ang ano, pundasyon. Hagdan ulit dyan. O, di ba? Puro hagdan. O. Kaya, hihingalin ka talaga. Yan, paakyat pa dyan, dun. Pakita ko ulit kung saan tayo galing. Yan o, Sun Street. Sun Street pababa. Ayan ang mga building na nadaanan natin. Tapos doon. Ayan, dyan tayo umakyat. Doon sa pinakababa. Malayo-layo na rin. Oh. Tuloy pa ang ating pag-akyat. Puro akyat-akyat. Bundok. Mali guys, dead end na pala yun. Itong hagdan na ito pala ang sundan natin. Yung binabaan ng lalaki. Na ligaw ako konti. Ayan. Doon tayo pala akyat. Ayan, ito yung sinabi kong akyat. Ito pala, dito pala tayo aakyat guys. Hindi doon, dead end na yun eh. Dito tayo aakyat. Dito. Ayan, natapos na natin ang first row. First row, second row na. O, akyat na tayo sa pang-apat. Ayan, andito na tayo sa pang-lima. Tapos akyat pa ulit. <laughs> Walang katapusang akyat. Yan, akyatin pa ulit natin. Ayun, may mga puno ulit. Ang ganda. Ng maraming sangang puno. Ayan, nandito na tayo sa malaking puno. Ito, oh, ang ganda. <laughs> Tapos may ganyan.
Ito. Parang prayer area nila. Parang nakalimutan ko na kung prayer area ba to. Ayan. Ayan. Pero dito tayo guys. Ano ito oh? Balimbing. May mga bulaklak na. Oh. May mga bulaklak ang balimbing. Ayan. May mga bulaklak. Tapos akyat tayo dito guys. Oh my God, ang taas. May lamesa. Ayan. Oh, parang simbahan ito ng Opesan area. Ayan. Kennedy Town pa rin. Pero pag umakyat tayo doon, ano na, kalsada na ng papuntang iba-ibang lugar. Kaya akyatin na lang natin guys. Hindi na tayo babalik doon kasi mataas na masyado ang ating inakyat. Kaya tuloy-tuloy na natin ang mataas na pag-akyat. Diyan tayo galing guys. Ayan ang malaking puno. Ayan, diyan tayo galing doon sa baba. Tapos dito. Dito tayo sa hagdan na mataas. Ayan, hagdan na mataas. Mas maganda na ngayon kaysa dati. Mas naayos na. Tingnan nyo ang pader. Ayan, ganyan ang pader. Ayan. Ayan, dyan tayo umakyat guys. O, di ba ang taas? Tapos akyat pa. Stairway, staircase naman to. I mean, spiral. Ayan, paikot na. Tindig ang aking steps. <laughs> Ayan. Sa dulo niyan, kalsada na. Tingnan nyo guys, oh.
Ito mangga. Kaso lang hindi gaanong malalaki ang bunga pag namunga ang mga mangga dito. Oh, hingal. Akyat pa tayo. Lupan Temple pala yon yung sinabi ko. Bus terminus doon, no? Ayan. Pokfield Road. Mga punong kahoy. Diyan tayo galing, guys. Oh. Bumababa si Lolo sa spiral. Tapos ito naman. Ayan. Maraming mga puno sa gilid ng kalsada. Oh, ito, tingnan nyo. This staircase leads to Tuli Terrace, Tuli Garden. Ayan. Ayan ang mga ano, madadaan ng mga bahay. Residential. As dito. Ayan. Pero hindi tayo dyan pupunta. Dito tayo. Kasi punta tayo ng Central. Ayan. Pakita ko ulit yan ang aking inakyat hanggang dito. Andito na tayo sa Pokfield Road. Ayan. Ito ang araw-araw kong inakyat ng pag-summer camp ng alaga ko dati. Inihahatid ko siya. Kasi dito lang yung bus eh. Kaya mataas ang inaakyat. My goodness. My goodness. The Hong Kong University. The University of Hong Kong pala. Baliktad. Ang magagandang building. Ayan. Hong Kong Electric. Ayan. Diyan sa ilalim ng mga puno, diyan kami naghintay ng mga kasama kong naghintay ng mga bata noon. <clears throat> Ayan. Eskwelahan yan. Eskwelahan. Yung may cross. Pokfulam, 91 Pokfulam, Resi Hall. Ayan.
Malalaki na ang mga puno lalo. Di ba ang ganda? Isang puno lang, ang daming sanga. Ang dami niyang na-occupy. Oh. Eskwelahan na yata to eh. University, oh. Eskwelahan. Mailbox. Hindi ka na pwedeng magpunta sa post office. Dito na lang pwede na. I-mailbox, i-drop box mo na yung sulat mo. Ayan. Ito, pwede akong sumakay dito. Pero papuntang ano to eh. Pwede, this exhibition center. Pero hindi ako sasakay dyan. Hindi naman ako pupunta sa ano, exhibition center. Bus 23 tayo sasakay. Tapos baba tayo ng, ayan, Admiralty Station, Queensway. Okay guys, maraming salamat sa inyong panonood. Sana nag-enjoy tayo sa aking pag-akyat from Kennedy Town to Pokfulam or Pokfield. Hanggang sa muli. Bye-bye everyone. Thank you so much sa walang sawang support sa aking live at mga premiere. Bye-bye!